Alright, shout out everyone. Ayan. Good morning, guys. Yan, nakauwi na ako, guys, sa ano. Dito ako ngayon sa kung saan ako <laughs> sinilang na nakauwi ako dito sa ano, sa Cebu. At yun. Gusto ko lang ano guys, i-share sa inyo kung saan ako ngayon. Ayan. Yan yung mga bahay na ginawa ng government para sa mga tao dati. Kung naalala nyo guys, yung panahon na na-wash out yung bahay namin way back 2000 at ano ba yan? 2022 guys, nung na, ano, na sunugan kami. Lahat ng mga tao doon walang naisalba. So
Gabi eh sa viewers sa My TV Cebu, di maayong gabi eh dinhi sa atong kaigsuonan sa Barangay Looc sa siyudad sa Mandaue. Makita ninyo nga murag kita yun buto-buto nya, grabe na kainit dinhi sa
So good thing lang is walang yan na namatay sa sunog. So trending yun siya guys worldwide, yung sunog na yun. At ayun, dito kami nilagay ng government. Although may choice pa din yung mga tao na bumalik doon. Maraming bumalik doon, pero yung kami, hindi na kami bumalik doon eh. Tsaka parang may trauma na yung pamilya ko. Kaya yung mga iba, dito na sila sa ano. Ayan. Mamaya guys, ituturo ko kayo dun sa mga maganda yung ano pala ng at least natulungan sila ng government. Diba? Ayan, hindi pa tapos. Ongoing pa yung mga ano, mga bahay. Ayan. Yung sa amin nandun. Tsaka may mga ilan din na mga kapitbahay na close namin na kapitbahay na nandyan. Ninong ko nandyan din. <laughs> Tagtuwa sila ng ano, nakita nila ako ulit. Kaya, yan. Eh, ano lang naman, yan, konting may pang-vlog tayo.
Okay.
<laughs> Pakita ko sa inyo yung mga bahay. Bahay namin. Maliit lang bahay namin guys, pero at least ano, mafe-feel ko yung ano, happiness kasama ng ano, family ko. Kaya yun. Pakita ko sa inyo guys yung ano, mga bahay dito. Right. Let's go.
Ayun guys, oh. Mga gamit ng mga ano, pang mga equipment, mga ano, ayan yung ano, pwede naman natin lapitan, wala pa nagtatrabaho. Ayan, at least may progress, guys, no? Ayan, na mga meron na ding nakatira dun sa likod. Pakita ko din sa inyo yung bahay namin. Maliit lang yung bahay namin, guys, pero at least, diba? Hindi naman importante yung ano eh, bahay. Importante yung nakatira. At least nakapagsimula ulit yung mga tao dito. Ayan, uniform lang yung mga bahay dito, guys. Pero sa amin, iwan ko ba? <laughs> Pero siguro oh, maliit lang talaga tignan yung bahay namin kasi ano eh, madami kami. <laughs> Siksikan. Yung kapatid ko nasa floor na nga. Kasi dumating ako eh. Doon tuloy natulog. Di rin ako pwede doon kasi malaki kasi ako. Hindi ako pwede matulog doon sa ano. Kaya yung bunso na lang namin yung natulog doon sa ano, sa floor. Ayan. Ayan yung bahay namin. Ibang way pala yung napuntahan ko. Ito yung papa ko, guys, nag-iigib. Yan. Yun lang yung mahirap din dito. Yung tubig. Kasi ano lang. Yan, papa ko yan, guys. Ayan. Hinatid lang dito yung tubig. Diyan, nilalagay. So, yung tubig na yan. So, yun, Mandaue City. O, di ba? O, thank you sa inyo, ha. Mandaue City Government. Shout out sa inyo lahat dyan. Salamat sa tulong. Ayan. So, at least, yan yung guys na pinagkukunan. Lahat ng nakatira dito, tubig. Tsaka, yun, at least, diba? So, MC naman yan. Malinis. Yung papa ko nagigib.
Hinay agas pa? Hinay gyapon agas? Mana ni? Hmm? Oo. Alright, yun guys. At <laughs> nagbibideo sa loob, hindi ako nagpapalatay kasi magising ano sila. Hindi rin kasi ako sanay na ano, hindi sila sanay ba na gano'n. Binibidyohan. Ayan. At least, yun lang yun guys, yung ano namin, bahay. Pero malayo lang dun, malayo dun sa dati. Pero ano lang siya, yung parang mafe-feel mo yung ayan, yung saya na kasama mo yung pamilya mo. Yun, hindi talaga magmamatter kung ano yung tinitirhan nyo, gaano kalaki, gaano kaliit. Yun. So, yun, masaya lang ako na siguro kahit 3 days okay na din makita ko yung sitwasyon nila. Ano, okay na lahat. No? Kaya, masaya lang. Ayan. Thank you guys. Ganun lang. Vlog natin for today. Kwentuhan lang. Share ko lang sa inyo yung mga dito. Ayan. Malapit kami sa mall. Malapit sa <clears throat> daan. <laughs> Yan. Thank you guys. At yun lang. Keep updated sa aking mga video. Thank you, thank you sa support sa aking channel. Gusto ko gamitin ko na tong chance na to na magpasalamat sa inyong lahat, sa mga nagsusuporta at nagmamahal kay Sky 18. <laughs> Charot.
Salamat sa inyong lahat, guys, ha. At sana huwag kayong magsawa na support sa akin. Pero may next week pa tayo makawalwal ulit, guys. Pahinga muna tayo. At yun, marami din akong gagawin. So may mga bibilhin ako para sa bahay mamaya. Kaya yan, thank you everyone. And keep connected, guys. Support, support. Ayan, sa aking mga member dyan. Shoutout sa inyo. Salamat sa pagstay. Salamat sa support lagi. Ayan. Thank you guys and bye bye.